Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman po pag-uusapan. Ano nga ba ang mga bagay-bagay na dapat ninyong gawin o ipagawa sa inyong mga tahanan ngayong panahon ng tag-init? Sa video po natin ito, ating tatalakayin ang mga bagay-bagay na dapat po ninyong magawa bago po sumapit ang panahon ng tag-ulan. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Ang number 1 na pasok sa ating listahan para sa ating home maintenance work ngayong panahon ng tag-init, ito ay ang maintenance ng inyong bubong o inspection ng inyong bubong. So, malaking problema po ang ibinibigay sa atin kapag ang ating bubong ay wala sa maayos na kondisyon ngayong panahon ng tag-ulan. So, dapat po ma-check natin kung pwede pa bang gamitin yung ating bubong o kailangan na bang palitan o kailangan nating magpintura ng ating bubong, kailangan nating linisan o kailangan nating tapalan ang mga butas ng ating mga bubong. So kung inyo pong mapapansin, kadalasan po nating nakikita sa video natin, no, dun sa mga comment section na namumroblema sila ng kanilang bubungan, lalong-lalo na kung panahon ng tag-ulan. So ngayon po ang pinaka the best time. Hindi po yung kung kailan tag-ulan na, saka tayo magkakandarapa para ipaayos o ipa-repair ang ating bubong. No, ito rin yung best time para po magpapintura ng ating mga bubong. Pangalawa, ang susunod din po kasama po natin sa inspection ng ating bubungan ay ang ating mga gutter. So i-check po ninyo yung inyong mga gutter. Kung ang inyong pong mga gutter ay may mga butas na rin po ba, no? Kung kailangan na rin ba siyang palitan o kailangan siyang pinturahan. At the same time, ito rin yung the best time para po linisin ang ating mga gutter. Tanggalin ang mga lumot, no? At saka po yung mga natuyong dahon, kadalasan po niyan, yung mga natutuyong dahon sa bubong, yan po ang nagiging dahilan, no, kung bakit bumabara ang ating mga gutter. So pag bumara po ang ating gutter sa panahon ng tag-ulan, so mag-overflow po yun. Yung tubig ay papasok sa ating bahay. Pangalawa po sa ating listahan, ito ay ang cleaning and inspection of our exterior. So pag sinabi po natin exterior, yan po yung ating mga wall sa labas, no? Yan po yung mga bakod, yung ating pong mga gate, no? Yan po yung kadalasan po na nakikita natin sa exterior part ng ating bahay. So pwede nyo rin pong gawin, no? Linisan po ang mga wall na marumi na, yung mga nilulumot-lumot na po, linisan nyo na po kasi yan din po ang magiging cause, no, kung bakit masisira ang ating mga wall at magkakaroon ng tagas sa labas ng ating mga bahay.
Number 3. So sa number 3 natin, ito papasok na po dyan yung ating waterproofing works. So yun nga po, kagaya po ng mga sa mga video natin, nung panahon ng tag-ulan, ang dami pong nag-i-inquire, ang dami pong gustong magpagawa, ang dami pong nagtatanong sa mga kung anong dapat gawin, no, sa kanilang waterproofing work. So yun nga po, kapag panahon po ng tag-ulan, napakahirap na pong gawin yan kasi hindi na nga po maganda yung panahon natin, mag-waterproofing ka pa. So masisira lang yung inyong waterproofing dahil laging mababasa po yun habang ina-apply. So ngayon yung pinaka the best time para mag-waterproofing. So kung yung nakaraang panahon ng tag-ulan ay nag-leak ang inyong mga balcony, nag-leak ang inyong mga firewall, no? Nag-leak ang inyong mga concrete canopy, nag-leak ang inyong mga roof deck. So ito na po yung best time para po gawan nyo ng solusyon, no? Pag-isipan po ninyo, ikonsulta dun sa maaalam na gumawa ng mga waterproofing works. Siguraduhin nyo lang po na ang inyo pong makukuha na gagawa ng waterproofing works ay meron na pong maraming experience, no? Yung may sapat na kaalaman para at least po panatag kayo na para pagdating ng panahon ng tag-ulan, hindi na po magli-leak ang inyong mga balcony, mga firewall, no? Ang inyong mga canopy, ang inyong mga roof deck ay hindi na po magli-leak. Hindi na po kayo bibigyan ng malaking problema pag dumating yung panahon ng tag-ulan. Isama nyo na rin po sa inyong priority ngayong panahon ng tag-araw ay ang pagpa-pruning ng mga puno sa tabi ng inyong mga bahay. So kung mapapansin po ninyo, no, kapag katag-ulan, yun nga po, nagbabara ang mga dahon, no, nalalagyan ng maraming dumi ang inyong bubungan. So gusto nyo pong tabasin, no, lalo pag dumating yung malakas na hangin o magkaroon ng mga bagyo, yung mga sanga o yung mga puno ay nababali, bumabagsak sa bubungan. So delikado po yun. Ngayon, hindi nyo po magagawa yun sa panahon ng tag-ulan dahil nga po yung puno ay madulas o mataas. So ngayon po ang isa sa best time para po kayo ay mag-pruning. Makakatulong din po yan upang makapasok po yung hangin sa inyong bahay, no? Magbibigay din po sa inyo yan ng comfort. Magiging maaliwalas po ang inyong pakiramdam kasi nakakadaloy ng maayos ang hangin. Kasi nga po nabawasan yung mga sanga ng mga puno na nasa inyong paligid. Number 5 po ay cleaning ng mga window frames. Yan, yung mga window screen, yung inyo pong mga grill sa inyong mga bintana, yung mga screen ng inyong mga pinto. So yan po, ngayon po ang isa sa best time para po malinisan siya ng maayos. Sa inyo pong pagpapalinis, isa din po sa best time ngayon na palinisan ang inyong air condition unit.
So sa panahon ngayon ng tag-init, gamit na gamit po ngayon ang ating mga air condition unit. So kapag ka ang air condition unit nyo po ay hindi po malinis o marami po siyang dumi, no, hindi po siya nakakapag-perform ng maayos, hindi po nakakapagbigay ng lamig, no? Although lumalamig naman po siya, pero hindi po siya 100% nagbibigay ng lamig. So ngayon, ang gagawin po ninyo, nilalakasan yung aircon. So pag ganun po ang nangyari, ang nangyayari naman po ay lumalakas yung inyong electric consumption. So ang gawin po ninyo, palinisan po ninyo ngayon ang inyong air condition unit. Kasi po pag panahon po ng tag-ulan, mahirap na rin pong linisan yan kasi once na tinanggal po yan sa kanyang lalagyan o sa kanyang frame, lalong-lalo na po yung mga window type na aircon, sa panahon po ng tag-ulan ay papasok po ang tubig kapag pinalinisan nyo po sa panahon ng tag-ulan. So ngayon, para po makapag-perform ng maayos, no, makatulong din po sa inyo ng makabawas sa electric consumption ng inyong mga air condition unit, ay palinisan nyo po ngayon panahon ng tag-init. At the same time, malilinis po yan nila ngayon ng maayos kasi hindi po sila nagmamadali na baka po abutan ng ulan. Number 6 po na pinaka the best time na gawin ngayong panahon ng tag-ulan sa inyong mga tahanan ay ang cleaning and declogging of waterways. So, ang ibig ko pong sabihin, maganda, ngayon po ang pinaka best time para po palinisan yung mga kanal, no, o yung mga catch basin na nakapalibot sa inyong mga bahay, no? Pwede nyo po yung patanggalan ng, yung iba po kasi dyan ay naiipunan na ng lupa yung mga kanal. Kaya pagka panahon ng tag-ulan, ang nangyayari po ay nag-overflow, umaapaw. Ang pinakamasaklap pa po niyan, pag umapaw po yan at pumasok sa inyong bahay, so masisira po ang inyong mga gamit at magbibigay po sa inyo ng hindi magandang mga karanasan. So yan po ang isa sa dapat rin po ninyong isama sa inyong listahan, yung paglilinis po ng mga kanal, no? Yung paglilinis po ng inyong mga catch basin, no? O lahat po ng mga waterways na nasa inyong tahanan, no? Linisin po yan, tanggalan ng dumi para po makadaloy ng maayos ang tubig pag panahon ng tag-ulan. Kasi pagka panahon po ng tag-ulan, kadalasan po na nangyayari, saka lang natin lilinisan, saka lang natin tatanggalan ng mga dumi. Yung iba po dyan nagbabara, no? Pag barado na, saka pa lang gagalawin. Ngayon, para po maging maayos po ang daluyan ng tubig sa inyong mga tahanan, no? Ngayon po ang tamang part, ang tamang oras para po magpalinis, no? Tagal nyo na rin po hindi napapalinisan ang inyong mga septic tank, no? Isama nyo na rin po yan ngayon, no? Kasi ngayon malilinis yan ng maayos, no? Mapapasipsipan nyo ng maayos, matatanggal ng dumi. So pagka ganun po ang nangyari, dumating man po ang tag-ulan, no? Wala na po kayong ibang iisipin kasi nga po ngayong panahon ng tag-init ay nagawa na po ninyo ang mga bagay-bagay na ito.
Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsama at pagsuporta sa ating mga video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay makadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa inyong mga home and maintenance works sa inyong mga tahanan, no? Makakapagbigay sa inyo ito ng ginhawa, no? At makakabawas ng inyong alalahanin once na umabot na po ang panahon ng tag-ulan. Yun nga po, kagaya ng sinasabi nila, ay dumating man po ang tag-ulan, masasabi po natin na sitting pretty na po kayo sa inyong loob ng tahanan. Sa muli po mga kapatid, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.